Ngayong araw, pinaunlakan tayo ng tinaguriang ultimate star ng kanyang henerasyon, aktres na punong-puno ng dedikasyon, ganda at talento. Abay, walang makatatalo, siya ang inyong lingkod sa Made in Malacanang, tagos sa puso ang aktingan. Well, isa ring reyna, may napatunayan na sa industriya. Let's give our praise, Imee Storya si Cristine Reyes.
Hello po. Maraming salamat, Sen.
Ayan, kumusta Cristine?
Hi!
October pa pala tayo nagkita.
Opo, Sen, ang tagal na po.
Oo nga, ang tagal-tagal, na-miss na kita.
Na-miss ko kayo. <laughs>
Pero you look good nung nakita kita, mukha kang pagod.
Pagod po ako ng Sen.
Ngayon, wala nang kapaguran. Talaga yoga and healthy living.
Opo. Yes.
Nako, diretso na tayo kaagad na magchika. Ito naman ang itatanong ko sa iyo mula sa mga nanonood sa iyo. Ayan. Unang-una, hindi pa yata naririnig ng mga tao at hindi ko rin alam <laughs> ang sagot.
Alam ko, alam ko.
Ano raw ang naramdaman mo nung inalok yung role na maging ako <laughs> sa Made in Malacanang?
No, to be honest po, Sen, na-surprise po ako.
O kasi hindi naman tayo magkamukha eh.
Kasi, hin- ang una ko pong naisip kasi, Sen, bakit po ako sa dami ng mga dekalidad na artista? Bakit po ako?
<laughs> Nako ha.
So, nung na, na, natanggap ko yun, na-surprise ako na parang, wow. Parang mabigat po na role yun sa akin.
Yeah. Hindi ka nagdalawang isip, kontrobersyal. Pinaka-kontrobersyal na pamilya.
Sen, sanay na po tayo.
<laughs>
Pero yun nga po, alam ko po talaga na yung, kung ano yung tinanggap ko.
Talaga?
Alam ko po.
Alam mo, nagtataka ako sa, sa iyo noon. Sa totoo lang. Unang-una, hindi naman tayo magkamukha. Pero, somehow, yung parang kindred spirit, yung uh, wala, hindi natatakot, hindi kumukurap, go!
Yes po. Pero Sen, naalala ko kasi dati, noon pag napapanood ko sa news, lagi akong drawn sa inyo po. Parang sabi ko, very, parang mystic or something, ganun.
Kasi, nako ha, ay nako, soul sister!
Opo.
<laughs> Paano naging, talaga, paano naging challenge sa'yo ang pagganap mo bilang ako?
Yun po, naalala ko po yun noon.
Ano ang paghahanda? Kasi nawirduhan ako sa'yo. At gayang-gaya mo ako, na, nai-spooky na ako. <laughs> She's creepy!
Ah,
Ba't ako ginagaya?
um, ano po, nagtatanong po ako sa, kay, lalo na kay Direk Daryl, nagtatanong po ako sa kanya, paano po ba kumilos si Sen, ganyan.
Talaga?
Ayan, ganyan, tama, ganun siya.
Ganun yung boses niya, tapos pamewang, ganon.
Eh, tapos hair flip.
<laughs> Yun po.
Ah, walang kamatayan hair flip. Tawa ko ng tawa kasi, totoo, kasi si ah, Cesar Montano, si Buboy, ang dami-daming tanong.
Nakikinig lang po ako sa kanila. Opo.
Ikaw, wala kang imik.
Ah.
Sabi ko, ba't sabi, sabi ko, ba't hindi ito nagtatanong?
Nahiya po ako sa inyo, Sen, eh. <laughs>
Parang ganun.
Ah, Sen.
Tiniti, tinititigan lang ako, <laughs> natetense ako.
Nala, yes po, opo. Tinititigan ko po kayo.
Tinititigan lang ako. Tapos, tapos sabi ko, ba't ganyan?
Opo.
Ba't ganyan?
<laughs>
Ito si Buboy, daldal ng daldal kaming dalawa.
Sorry po, Sen.
Nagtatanungan.
Kasi talagang ina-observe ko po kayo.
Sabi, she's creepy, ah. <laughs> And then, after that, makatapos nun, naman napanood na kita doon sa sine, may mga moments na, ako yun ah, <laughs> nakakasara.
Sorry! Opo, opo, opo.
Tuwan-tuwa ako sa'yo sa totoo lang.
Yes, Sen.
At ah, maliban doon sa actingan, na dalawang sine na yon.
Opo.
Actually, Maid in Malacanang, Martyr or Murderer.
Yes po.
Ano pa yung serye at ah, sine na pinaka-challenge mo, yung hirap na hirap ka?
Siyempre, Sen, noon po, nahirapan ako gampanan yung mga roles na may asawa kasi nung time na yun, wala pa po akong asawa noon. Bata.
Dalagang-dalaga pa.
Opo, dalaga pa po ako noon. Yun, ah, challenging po yun sa akin. And syempre, challenging din yung mga may prosthetics kasi buong twenty-four hours kang may ganon.
Oh. Di ka nahihirapan sa action?
Ay, yung action, yung action mahirap din po, pero masaya po siyang gawin.
Natetense ako sa lundag-lundag mo. Masaya?
Opo.
Hindi ba nasasaktan? Yung likod mo, for example.
Um, yung likod ko nga po, opo. Pero yun nga, masaya naman po, Sydney. Opo, lalo na kapag masaya kayo sa set, yung mga kasama mo, yung mga katrabaho niyo po.
Talaga? Sa bagay. So, ikaw din ang gumagawa ng mga stunt mo, yung mga pagulong-gulong dyan.
Opo, pero pwede na lang po kapag may mga delikado na may, kanya, may mababasag na salamin, ganon.
Oo.
Hindi na po ako yun.
Ibang, ibang usapan na yon.
Opo.
Oo. Pero ngayon, di ka nahihirapan sa mga nanay-nanay role kasi nanay ka na.
Hindi na po.
Ayun. Gets mo na, feel na feel mo na.
Feel, opo, feel na feel ko po yun, Sen.
Ay, kasi nga, yun, iba na ang mommy.
Ah.
Nababalanse mo ba yung pagiging mommy?
Yes, Sen. Ngayon kasi tapos na po yung work ko. So, everyday po akong kasama ng anak ko. Sundo, hatid, tapos pupunta sa mga curricular activities po niya.
Talaga, babad, super. Eh, enjoy na enjoy siya.
Opo.
Ilang taon na?
ten po.
Ang laki na, matanda ka na pala.
Opo. <laughs> Na!
<laughs> Hindi.
Sen! Hindi naman.
<laughs> Mga ten years old.
thirty, thirty, magte thirty-six pa lang ako.
Ayan, talaga naman. Sabihin mo, child bride. Naku, kung tatanungin ko naman kung anong pinaka-rewarding sa'yo sa pagka-artista, sa pagiging nanay, ano yun?
<laughs> Um, pinaka-rewarding para sa akin.
Eh, kasi ang tindi ng karir mo eh.
Ah, siguro po, Sen, ang masasabi ko sa pagiging artista is ito po yung tumayo at, ah, nagsilbing, um, rason para makatayo po ako sa sarili kong dalawang paa. Ever since nag-start po ako sa industriya, it's been more than twenty years now.
Talaga?
Opo, ako lang po talaga nagsumikap po. So, masasabi ko na kapag nagsumikap po kayo, talagang meron pong mararating.
Oh, Kahit nagsasarili ka lang, biglang seryoso, mag-iiyakan ka.
Naiyak tuloy ako. Ayoko umiyak. Naiyak ah, ayoko umiyak.
Talaga, effort na effort, mag-isa ka lang.
Opo, Sen.
Nobody encourage you, ganon.
Naiyak ako, ayoko.
Walang nag-e-encourage sa'yo na may talent ka, bagay ka dyan.
Kasi sa naisip ko, sino bang tutulong sa akin? Wala, ako lang po.
Talaga? Sariling struggle?
Opo.
Ano ba yan? Pero, may time na binansagan kang primetime queen, box office queen, at nakilala ka sa ilang serye ng matitinding love scene.
Mm.
Open ka pa rin ba sa mga ganito?
Open na open ako sa box office queen, <laughs> primetime queen.
<laughs> Tsaka primetime queen.
Kung yung mga love scene naman po, Sen, as long as professional po yung makakatrabaho ko, wala po akong problema dun.
Eh, yung mga... Ma- Tama.
Kasi minsan po, may iba, baka may mga abuso.
Talaga?
Yun lang yung problema.
O kaya nga, nagsasamantala, ibang usapan yun.
Opo. Pero kung professional, mer- malalaman naman po natin yun eh.
Talaga.
Opo.
Eh pero, yung anak mo, may nakita na bang matitinding love scene?
<laughs> Wala po, Sen. Wala po.
Wala pa.
Wala po.
Tinatago mo?
Tinatago ko pa po.
<laughs> Ayan.
In due time na lang.
In due time, tama.
<laughs> Opo.
Age appropriate, ika nga. Naku po.
Opo.
At kung hindi ka naging artista, ano sa tingin mo naging trabaho mo? May balak ka bang pasukin ng politika? Di ba yung kapatid mo?
Opo, yung kapatid ko mahilig po eh.
Oo, mahi- mahilig talaga yun.
Siguro po nakuha po niya sa dad po niya si Chuck Mathay po.
That's right, that's right. Eh, ikaw, allergic ka eh.
Ako naman po, hindi naman po sa allergic. Ano lang po ako, mas, kung tatanungin po ako, Sen, noon po, kung di ako artista, mas gusto ko po maging newscaster.
Sabi mo, ayaw na ayaw mo. Ay, ganon?
Opo. Mahilig po akong, yung mahilig po ako manood ng mga ah, journalism, documentary.
Bakit? Mga news o mga journalism, mga, yung mga docu, investigative.
Opo. Yes. Yun po talaga yung hilig ko.
Ang tapang mo. Kahit ano pala ang pasukan mo, talagang yung mga katapangan ang umiiral eh. Di ba?
Talaga po ba?
Sugod ng sugod.
Actually, oo nga po, Sen.
Talaga naman. Ano naman ang maabang namin sa iyo?
Yeah.
Anong aabangan pa? May mga naka-line up na ba dyan?
Ah, abangan niyo po ako kasi palagi niyo po akong makikita kasama si Senator. <laughs>
Oh, ayan naman. <laughs> Ayan!
Yes. Yun po, Sen.
Oo, dapat mag-queening muna tayo.
<laughs> Yes, naka-twinning na po tayo.
Ayan, nakadamit ng pula. Pulang-pula na.
This is the start, Sen.
Looks family na. We're beginning.
Yes po.
Palakihan na lang yung buhok. Palakihan tayo ng hair.
Sa inyo na po yun, Sen.
<laughs> Akin na yon.
Di po, bi- opo.
Akin na yon.
Opo.
<laughs> Ikaw talaga. Pero may mga sine ka pa kasi kare-recover mo lang sa M M F F at kung ano-ano pa.
Mm. Yes po.
Ano pa ang looking forward tayo.
Um, may upcoming movie po ako, um, pero ano, gagawin ko pa lang po, so abangan niyo yun. At um, isang ah, T V program po.
Ayan.
So, ayoko muna sabihin yung title, pero abangan niyo na rin po.
Wow, todo. Todo kayod.
Opo.
Hindi ka tumitigil.
So far, hindi pa po, Sen. Ang tigil ko lang talaga is yung pandemic lang.
Ay, yung pandemic. Na wala namang shooting, pinagbawal lahat.
Opo. Opo.
Ayun. Ay, anong ginawa mo nung pandemic?
Ang happy ko po na nasa bahay lang ako.
Super Mommy! Ang cute!
<laughs> Yes.
Talaga naman.
Opo.
Ay, nako. My uh, other Imee.
Yes.
Maraming maraming salamat. Thank you so much.
Thank you po. Thank you, Sen.
I'm so happy to see you.
Thank you. Thank you.
Ang Cristine Reyes, ang walang katulad. Magbabalik po ang A T M at the Moment with Imee. And Imee. And Imee.
Little Imee.
And Imee. Ang dami natin. Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon ay tayo rin. Ako po ay si Senator Imee Marcos. Ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ng bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa muli, ito po ang At the Moment with Imee.
Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan sa mga palitan, siya namamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan sa pagsisilbi sa bayan. Siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee, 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 at the moment with Imee.
Modern Farmers Training. Pagbuo sa Young Farmers Challenge. Gusto niya sweldohan ang magsasaka dahil ipinabura na niya ang utang nila. Pagbibigay pondo sa mga magbubuko, sa mga senior, mas malaking benepisyo. Solo parents, inuuna. Pati P W Ds, hindi etsapuera. Kay Imee Marcos, lahat panalo. Naging high-tech ang mga bumbero. At ang edukasyon, binigyan ng ibang anyo. Senator Imee Marcos, maraming nagawa, ginagawa at magagawa. Aksyon at solusyon.
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.
Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner.
Na leader, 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 tayong winner. Siya ay may puso. Siya ay may kusa. Siya ay may solusyon sa lahat ng problema. Siya'y tunay na leader, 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 tayong winner.
Ay, may solusyon!
Ano man ang problema ay may solusyon. May talino, may diskarte at paninindigan. Tapang at habag, may puso. Ora mismo, Senador Imee Marcos. Dahil tayo ang solusyon.
Modern Farmers Training. Pagbuo sa Young Farmers Challenge. Gusto niya sweldohan ang magsasaka dahil ipinabura na niya ang utang nila. Pagbibigay pondo sa mga magbubuko, sa mga senior, mas malaking benepisyo. Solo parents, inuuna. Pati P W Ds, hindi etsapuera. Kay Imee Marcos, lahat panalo. Naging high-tech ang mga bumbero. At ang edukasyon, binigyan ng ibang anyo. Senator Imee Marcos, maraming nagawa, ginagawa at magagawa. Aksyon at solusyon.